Regulator.
Ha?
Ilan taon na po ito? Papalitan ng stator to.
Regulator yun, napalitan na.
Ito, stator.
Hindi pa. Hindi pa siya napapalitan.
Fight King, ano nangyayari, Boss King?
Walang karga eh. Nagkakaroon pa ng grounding.
Ah, walang karga ang ano, battery.
Hindi nagkakarga.
Ah, ayaw mag-charge. Battery.
Ayaw nga. Ano?
Ayun, 3 point ano lang eh. Nagbabawas pa yan, nakasusi lang.
O, nagbabawas pa uti-uti, ano?
Oo, ang laki nga magbawas.
Oo.
Regulator.
Sa pool lang ng ilang taon na yung mga ano niya, boss? Ilang taon na yung motor niyo?
Lima na ito, maglilima na.
Ha?
Maglilima.
Hindi pa napapalitan ng stator? Hindi pa.
Ah. Mamaya tututok.
Yan,
Kakakain ko lang.
mamaya daw, chichikin. Sabihin, ano ba nangyayari? Ayaw magkarga o ano, bossing?
Ayaw magkarga.
Ayaw magkarga. Ayan, guys. Honda TMX. Ano ito? Honda TMX ano ito, boss? Anong TMX to?
125.
125. Ayan. Honda TMX 125. Ayaw mag-charge ng kanyang battery. Kasi halos 5 years na pala ito. Hindi pa na-check, hindi pa nabubuksan itong kanyang stator do. Kaya yan ang check ng ating mechanic, si Boss King. Ayan guys, bago natin buksan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan guys, wait lang. May ginagawa pa yung ating mechanic, si King. Mamaya, titignan niya, titikapin kung bakit ayaw mag-charge tong kanyang ano, Honda TMX 125. Okay. Yan guys, nabuksan na ni Boss King. Yan ang nakita sira, yung kanyang stator guys. Sunog. Mamaya pakita ko sa inyo guys. Kaya yan, ang papalitan natin. Kaya pala ayaw mag-charge guys, yan. Sunog na sunog, oh, itim na itim. Kaya pala ayaw mag-charge yung kanyang battery. Gawa nito. Sunog yung kanyang ano ay stator guys. Yan, siguro katagalan na rin guys kasi for 5 years na hindi na bubuksan, ngayon lang. Pero yung regulator niya napalitan na guys. Pero yung stator ngayon pa lang guys, 5 years. Pero sulit na yung may-ari nito guys. Yan. Kinakabit na ni Boss King yung bagong ano, bagong stator guys. Mamaya okay na yan. Ano nga ba ito ay? Honda TMX 125 guys ha. Yan.
Diretso na chaser namin yan guys. Yan, chine-chaser na rin namin yan.
Honda TMX 125 to, boss, ano?
Diretso na chaser. Para isang gawa na lang din. Isang gawa na lang din guys.
Picture mga konti, dali lang.
Ayan.
May mga, 1,
Kinakabit na ni Boss King mamaya. Ikakabit na yan guys. Okay na yan. Testing na natin mamaya yan guys.
Isa pa.
Okay guys. Yan, ganyan lang. Pagka medyo alam niyo na medyo matagal na yun yung ano, motor, 5 years na, dapat pacheck nyo para hindi masunog yung ganito. Kasi siguro ito, medyo napabayaan din manager, hindi agad napacheck, ayun, nasunog tuluyan. Yung nasunog talaga guys.
Ayoko na pagkapitin.
Yan nangyari sa kanya, kaya totally palit yung kanyang stator guys.
Napakalakas mo masyado.
Eh, ba yung kay ano?
Yan.
Kay Kuya Ala. Hindi kagaya nitong akin eh. Control na control ko.
Yung kay Junior, nagkaayos na.
Nagkaigi din sa tatlong pihit.
Ano naging problema?
Hindi makuha ang tono ng ano?
Karburador.
Ng karburador.
Ay, tinono mo lang.
Ay, ilang pabalik-balik ako eh. Hindi lang yata lilima eh.
Yan, ano yan? King.
Para ano, counter gear ng starter.
Ah, counter starter. Guys, nasalpak na yung stator. Boss, ilang taon nga hindi na ano yan? 5 years. Yan guys, si Bossing. 5 years pa lang hindi napapacheck yan, nabubuksan ngayon lang. Yan ba, 5 years na itong motor nyo? Ngayon lang napalitan yun. Okay guys, ngayon lang napalitan yung kanyang stator.
Sulit ang gamit.
Simula ng kanyang binili itong motor nito. Honda TMX 125. Ayan.
Kaya pala ayaw
19 ano ito? 2000 ano?
mag-charge to guys. Yun nga pala ang dahilan.
2018 yata yan.
Sunog yung kanyang
18.
18? Ah, matanda pa pala to.
stator yan guys. Oh. Sunog na sunog oh, ang itim. Oh. Ayan oh.
2014 to eh. Okay, kinuha ko.
Sunog na sunog guys. Kaya pala hindi nagkakarga ito kasi sobrang itim na oh.
Hindi lang na Ah, 2017 pala.
Nasunog na. Siguro katagalan na rin guys na hindi nabubuksan, 5 years. Kaya siguro gano'n na nangyari. Yan. Pwede naman magpa-check ng ganyan, di ba, King, pagka ano. Kine-check rin ba yan pagka ano?
Oo.
Kahit walang
Pwede naman check upin yan.
nararamdaman. Ayun guys, pwede na.
Titignan kung ilang coil lang sunog na.
Okay, para
Kasi pag may sunog na na isang coil, matik yun, uti-utiin na yan.
dire-diretso na yun. Ah, yun guys, pwede na pala magpa-check to para hindi ganun, para pag alam nyo ng ilang taon na, pwede nyo ipa-check para malaman nyo na kung may problema o wala. Kasi ang mahirap to, baka abutin kayo ng ano sa daan, nasira, yun ang mahirap. Yan, diretso change oil na rin.
Hindi na.
Hindi. Hindi na.
Ito na din.
Sasalin lang daw eh.
Ah, kaya change oil lang yan.
Oo.
Ah, yun. Hindi na ito diretso change oil guys. Kasi ano lang ito, kaya change oil lang. Kaya palit stator lang talaga. Ganun lang nakita. Kasi sunog na nga.
Oh, lang.
Guys.
Oh, yeah. Dali. Gutom na daw sila.
Ikaw.
Gutom na, gutom na, gutom na, gutom na, gutom na.
<laughs>
Kung sila, gutom lang. Ako, gutom na, gutom na, gutom na. Kaya padikit pa na ako.
Eh, labas na tiis, na tiis, na tiis pa. <laughs>
Oh. Sige. Okay na.
Ayaw, sumalpak na yan. <laughs> Baliktad na.
Ayun, sumalpak na guys.
Baligtas nga.
Yan guys.
Sana yung pagkakagayon ng pasok na kanina dun eh.
Sorry.
Tapos na.
Sala yung gear. <laughs> Hindi nagsasalita.
May 2:00 na siguro.
Alas 2 na nga.
Kain muna. Baka na mahigpit lang ka rin, higpitan na lang muna natin.
Yan guys, okay na.
<laughs>
Kaya pinalitan namin ng ano.
Ipitan lang po yan.
Wala akong pagpihit eh, di mo malaki sa taas eh.
Eh, pinilit pa rin niya yan eh. Loko talaga si... Anak ni Lolo Siyo.
Guys, kinakabit na namin yung baterya. Ah, ibig sabihin yung regulator buo.
Oh, 8 volts lang parehas.
Ay, talagang ano, stator talaga may problema.
Kahit napalitan ko na ng regulator. Ah.
Kaya pala, sunog na sunog eh.
Kalimitan naman eh, pagka yun na nagka-problema yung CDI, stator, at saka yung charger. Pagkakakumbine yan eh. <laughs> Ano? Kaya sa magagawa, yung muna hanapin yan eh, pag ayaw may
Oo. Tapos, hindi naman.
Yan guys, inabot na kami ng ulan dito. Yan, dito kami sa labas lang. Kasi kanina, ang daming customer sa loob. Dito inabot sa labas. Guys, ito ang una namin tinesting, itong kanyang regulator. Kasi baka sa regulator lang, kaya ito tinesting namin kanina. Kaya dito lang nakalabas yan guys, kasi tinesting lang namin. Pero okay naman yung kanyang regulator, kaya ang ginawa ni Jim, yun na lang talagang pinalitan namin. Yung stator ang binuksan niya. Yun, doon talaga nakita na sira na talaga guys, yung stator, sunog na. Kaya guys ha, siyempre doon muna tayo sa maliit na gastos bago doon sa malaki. Kaya ito muna ang testing namin. Kasi dito naman sa amin pwedeng i-testing ito.
Marunong nga tayo
Saka doon sa shop namin. Ayan guys.
Bakit kaya pinutol eh? Naputol.
Ayan guys. Okay na, start na.
Ay.
Pero kanina ayaw start siya, no? Ay, start eh.
Starter na lang pag ano.
Ha? Kanina ba na-start? Hindi.
Okay na to.
Ayan o. Kanina walang busina, ano?
Ay, wala.
Kanina wala.
Wala.
Ito. Itong ilaw na to.
Wala uso.
Malamig eh. Ito. Itong ilaw na to. Wala to kanina eh. Dito na lang. Inobserbahan ko dito eh.
Ah, dyan, may ilaw na yan, ano? Dati wala, ano?
Oo.
Busina nga. Busina nga, busina. Ayan. Ayan guys, okay na. Yung ginawa namin, Honda TMX 125.
Na lang, konting kembot na lang.
Ayan yung pinalitan namin ng stator, sunog guys. Kumbaga, 5 taong hindi nabuksan, ngayon lang. Kaya yun, sunog ang kanyang stator guys. Kaya pala hindi na pala nagcha-charge. Yun ang problema, stator. Ayan guys, okay na yan. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at post guys. Sana guys, kahit paano may nakuha kayong tips sa amin kung paano maggawa ng stator, paano malamang may defective na ang stator guys. Okay guys. Thank you guys. Boss, thank you boss.
Ay, thank you po.
Thank you, thank you, thank you po.
Okay na.
Okay na. Guys, ayos na. Pinalitan namin yung ano, stator guys. Ayun, ako na. Thank you guys.